Hello mga ka-trending! Welcome back to Z K Trend. Sobrang kahanga-hanga talaga itong si Donny Pangilinan at Belle Mariano dahil sa kabila nga ng busy schedule nila ay nagawa pa rin nilang tumulong para sa lahat nga ng nasalanta ng Bagyong Kristine. Sa ngayon nga ay grabe nga ang nalasa ng Bagyong Kristine sa Luzon na hanggang ngayon nga ay patuloy pa rin umuulan. Sa katunayan nga ngayong gabi lang ay nag-second alarm na nga ang Marikina River dahil patuloy pa rin ang pagtaas ng tubig dito. Kaya naman stay safe and dry mga kabula. At itong ating Donny at Belle naman ay kapwa nga nag-post sa kanilang social media account sa pagtulong nga sa lahat nga ng mga nasalanta ng Bagyong Kristine. Una na nga rito ay personal ngang nagbahagi ng tulong si Donny Pangilinan sa lahat nga ng nasalanta ng Bagyong Kristine sa Angat Buhay Headquarters. Kaya naman lahat nga ay lubos na napapasalamat kay Donny Pangilinan at Belle Mariano, at sa katunayan nga may pa-Jollibee pang dinner ang DonBelle sa lahat nga ng mga volunteers sa Angat Buhay.
Hindi ka lalamangan, hindi ka kakawawain.
Yung hindi ka niya iiwanan, lalo na sa mga panahon ng kagipitan. Because the number one ingredient for love, besides character, is showing up during the most difficult times.
Yung leader na grabe magmahal at ipapakita yan sa praktikal na paraan.